What?
Yan.
Ken, Toy, ano yan?
Ikaw buka.
Nak. <laughs> Ken, kuha ikaw dali. Nak, kuha dali. Hoy. Ken. Hee! Hee!
Oh, buka
Pili ikaw, pili. <laughs> Pili ikaw na. Mamimili ikaw? Mamimili ikaw? Mamimili ikaw? Yan. Yan.
Ano mahulog ba?
Water gun yan.
Oh. Kastanggol?
Hindi ka pa pwede niyan.
Ito niya, mama.
Ka na. Eh, hindi yan sa atin, nak. <laughs> Para ka mama mo. Hey, Ken! Yay! Yan, baril daw. Ganun, ganun daw. Hmm, si Cardo.
Oh, gusto mo? Yan, gusto mo yan. Oh. fifteen nga daw yun doon. Ano, thirty po. Patrol pala yun eh.
Ah.
Tapos na rin.
Ken.
Pwede na yan?
Teka, papanood ko muna.
Malunggay pancake?
Kel!
Ay, may chicken.
Kel, anong nilalaro mo dyan? May susubo, oh. Ano?
Ay!
Bilog.
Ano yung bilog na yun?
Pinagtapyasan ng ano? Karton.
Huwag mo isubo na ha!
Kel!
Gagawa ko nito, oh. Huwag mo isusubo yan, ha? Hoy! Huwag mong isubo, dirty. Bitawan mo yan. Bitaw!
Sabi mo, okay lang yan, mama.
Dirty!
Ah!
Para malakas ako.
Ah! Ken!
Sabi mo, Mama, punta tayo Taiwan. Sabi mo,
Sabi mo, Tita Kikay, tataiwan ako.
Libre naman po ako, ah.
wala pa po akong passport.
Huwag mo kainin yan. Aba! Ay sige, pag kinain mo, lalabas yung pupo mo yan. Opo! Dirty! Nanap ka ni inay.
Oy.
Pinili, ayun.
Oy.
Hindi ka ba pagod? Ha?
Pag-asal ka na, Kiel.
Ha? Nagdadasal ka na ba? Magka-orasyon.
Nagbibideo si Kel, ha?
Bibilang. Bibilang.
Nagbibilang. Ay, ang galing!
Bibigay mo, one.
Clap your hands, clap your hands.
Ay, nag-uusap yan ay nakikita.
Ano yan? Kel. Kel.
Kalawain dyan.
Hi! Hi! Hmm.
Ay, itong ipin mo, yung tatatlo eh.
Tawag ka na tito. Tawag ka na si Kambing.
Naghahanap ka rin ba ng affordable na stroller para sa iyong baby? Eto na, may solusyon tayo dyan. May sagot na dyan. So eto, very affordable. Ayan si baby. F na F na nga niya ang pagsakay sa ditong bago niyang sasakyan. Sasakyan. So eto, very lightweight lang ito. Kaya pwedeng pwede niyong dalhin kung saan man kayo pumunta. Madali lang tupiin at reversible pa ito. Matibay, maganda ang upuan, malawak, at may seatbelt pa. Kaya huwag kayong mag-alala, safe si baby dito habang nakaupo si baby. May tuntungan pa siya pag nangalay ang kanyang paa dyan. Pwede nyo pang baligtarin yan para makaharap sa inyo si baby. O, di ba? Saan pa? O, dito na lang kayo. Try nyo din. O, F na F na baby.
Ay! Man, hawak ko si Tipi ha. Hawak ko mabuti.
Parang nandidiri ka, bebe.
Eh, man, hawak ko mabuti yan.
Mm. Dapat dito ka, makikita mo yung itsura niya. Opo, baby yan. Baby Titi yan.
Yan, hawakan mo, Tipi. Ay! Ay! Hawakan mo mabuti, Tipi ha.
Nahawakan na to, nahawakan na rin niya.
Baka.
Gustong gusto niya ng T V.
Ay, buntot. Hawakan mabuti T V, ah.
Opo. Opo. Ah, dali. Kelo. Kel.
Ano natin?
Ay, ba't nawala?
Dog, ayun na, ayun na, dog.